Ito pala ang inaasikaso ni Daniel Padilla sa Japan kaya hindi pa siya umaalis doon. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Pabalik-balik nga si Daniel Padilla sa Tokyo, Japan ngayon. Bigla rin siyang pumunta dito nang i-unfollow siya ni Kathryn Bernardo sa IG at expose ni Kay Bernardo na ate ni Kathryn ang panloloko niya kay Kat. Ngayon nga ay may inaasikaso si Daniel Padilla sa negosyo sa Japan at ito ang Real PH. Kamakailan lang ay nakipag-meet siya sa mga kanyang business partner sa Japan para sa kanyang clothing brand. Meron na nga rin siyang tinatayo dito sa Pilipinas at gusto pang mag-expand sa Japan. Spotted nga pumupunta din si Joshua dito para suportahan ang kanyang kaibigan. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.